Matagumpay na isinagawa ng L G U Sultan Mastura ang third quarter ASHOORA meeting ng Local Special Bodies ng L G U sa pangunguna ni Mayor Datu Armando Mastura Senior Ang ating Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
At ten ng Oktubre twenty twenty-five, ginanap ang third quarter ASHOORA meeting ng mga local special bodies ng Sultan Mastura Municipality. Layo ng programang pagtibayin ang koordinasyon ng mga konseho sa pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa kapayapaan, kalusugan, kaligtasan at kaunlaran ng bayan. Sa pangunguna ni Sultan Mastura Mayor Datu Armando Mastura, naging matagumpay ang aktibidad kung saan naibahagi ng mga kinatawan ng Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, Municipal Health Board, Municipal Council for the Protection of Children, Municipal Cooperative and Small Business, Municipal Committee Against Trafficking and Violence Against Women and Children, Municipal Ecological Solid Waste Management Board, at Municipal Development Council ang kanilang ulat, pananaw at rekomendasyon para sa mas maayos na implementasyon ng mga proyekto sa bawat barangay.
Uh, I think, uh, Mister Chair, I move into motion that uh, mas lalo pa natin i-strengthen yung uh, uh, support natin doon sa mga malnourished children, yung yung support doon sa uh, health and doon sa, I mean, actually si M S S D Mayor, meron na silang feeding program, pero doon lang sa uh, daycare, doon sa daycare uh, student lang. And uh, doon sa grade one, uh, kinder, grade one up to grade three, uh, doon i-strengthen natin yung support ng L G U para doon sa mga malnourished children under kinder to grade three student.
Uh, we would like to remind po sa ating mga barangay officials to please magkaroon po tayo ng um, coordination pagdating po sa mga calamities. Remember po, ang ating barangay officials po ay ang first uh, responders or first responders po pagdating po sa mga calamities. So, um, kailangan po natin na maging functional ang ating communications and lagi po makipag-coordinate sa ating L G U and other line agents po, agencies na pwede makatulong po sa atin.
Sa hanay naman ng seguridad, inilahad ng P N P, Philippine Marines at B J M P ang mga accomplishments ng ahensya sa nakaraang buwan at nagbigay ng suhesyon upang mapaigting ang seguridad sa bayan.
Ang ating pong mayor, very supportive sa campaign sa illegal drugs. In fact, yung isa doon sa nahuli nating suspect, Na-identify ni Team Y C Shore. Sa kanya din effort pala, nagpapasalamat kami, Team Y C Shore, sa effort ninyo na tinulungan nyo kami. So yun lang po as of now. And another accomplishment we have is the firearms. So meron po kaming, uh, meron sinurrender sa amin na firearms. Again, sa mga barangay chairman, kung sino meron surrender, di ko na maalala. Thank you very much. Uh, thank you very much sa tulong ninyo. Sa ating puting mayor, sir, thank you very much sa tulong sa amin, especially sa campaign against illegal drugs.
Ito kasi usual sa atin na mga civilian, ang alam lang is ang trabaho ng bombero is sa sunog lang. Which is twenty percent lang sa trabaho namin na mga bombero. Ang malaking responsibilidad, responsibilidad namin ay yung implementation, yung public safety ng uh, community.
Uh, continuous conduct of anti-drug advocacy campaign lectures, kagaya po ng aking uh, uh, sinabi kanina, nagka-conduct po kami ng mga drug symposium lectures sa mga schools, sa barangay, and drug-free workplace orientation sa mga munisipyo. And then conduct trainings, training of trainers on barangay drug clearing program and advocacy campaign per barangay. Alam ko, dumaan na po tayo yung mga barangay dati since uh, nag-start po yung barangay drug clearing implementation. So uulitin natin ngayon kasi nga po, marami pong mga bagong mga barangay officials. Lalong-lalo na po sa BADAC Council. So, we need to conduct training of trainers ulit sa barangay drug clearing uh, implementation.
Po ni Sir Roger sa akin na dito po sa Sultan Mastura, sa mga residente po, negative po dito, Mayor. Uh, sa amin po sa Marines, yung support namin sa bawat N G O, sa mga law enforcement, uh, nandoon po.
Ilan sa mga panukalang inihayag dito ay ang pag-adapt ng bayan bilang drug-free municipality na ayon pa sa alkalde ay sisimulan sa mga local government officials nito. Nanawagan din ang opisyal sa mga mamamayan na tulungan siyang sugpuin ang iligal na droga.
Ah, siguro, unang-una siguro, i-drug free mana, muna natin lahat ng empleyado. Oo. Kasi hindi natin alam, baka yung mga empleyado natin dito, eh, gumagamit din ng pinagbabawal na gamot. So, I will see to it that by next month siguro, magkakaroon ng drug testing dito. And eventually, that will be uh, uh, down uh, sa, sa mga barangay na rin, magagawa na rin yan. Kasi Mga barangay kagawad, mula barangay captain, barangay kagawad, all the barangay official, tanod, lupon, et cetera. Eh, ipatutupad natin yung pinag-usapan kanina or yung inapprove na resolution.
Bago matapos ang programa ay inilatag naman ang kanilang annual investment plan sa taong twenty twenty-six. Ito ay ang completion of the gymnasium, expansion of Children's Park, rehabilitation of M R F, road rehabilitation program, repair of school building, repair of barangay health station, establishment of M P B or multi-purpose for Sanggunian, construction of school building, establishment of municipal nursery. Nagpapasalamat naman si Mayor Mastura sa mga naging katuwang ng bayan sa pagpapanatili ng kapayapaan sa lugar.
Magtulong-tulungan tayo dahil lahat tayo may, may mga anak. Kaya samahan ninyo ako sa programang ito. Samahan ninyo ako sa, ako sa uh, problemang ito. Sama-sama tayo, kapit-bisig natin, sugpuin ang droga. Dahil walang biktima dito kundi ang mga next generation natin. Maraming maraming salamat sa inyo.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.